Mister Katoliknow, bakit may linggo tayo ng palaspas? Para saan ba iyon? Ang palaspas ay karaniwang gawa sa palapa ng palma o dahon ng palma. Ang palaspas ay sumisimbolo ng pasasalamat, pagpupuri sa Diyos at winawagayway ito bilang tanda ng tagumpay. Basahin natin ang biblical na basehan. Unang Makabeo Kapitulo labintatlo, versikulo limampu't isa, pumasok sa kuta si Simon at ang kanyang mga tauhan na umaawit ng himno ng pagpupuri at pasasalamat habang may hawak na mga sanga ng palma at tumutugtog naman ng alpa, pompiyang at lira ang iba. Ikalawang Makabeo Kapitulo sampu, versikulo pito, sa kanilang pagdiriwang ngayon ay may dala silang mga dahon ng palma, mga tungkod na napapalamutian ng magagandang dahon habang kumakanta ng mga awiting pasasalamat at papuri sa Diyos na nagdulot ng pagkakataon upang linising muli ang templo. Ang mga ginamit nating talata malamang sa alamang ay hindi nila tatanggapin sapagkat kulang-kulang ang kanilang Biblia. Kaya gumamit tayo ng iba pang talata ng matagumpay na pagpasok ng ating Panginoon sa Jerusalem. Sinalubong siya ng mga tao na may mga dalang palaspas. Basahin natin Juan Kapitulo labindalawa, versikulo labintatlo, ang salita ng Diyos bersyon. Kaya kumuha sila ng mga palaspas at sinalubong si Jesus. Sumisigaw sila, "Purihin ang Diyos! Pagpalain ang dumarating na ito sa pangalan ng Panginoon. Pagpalain ang hari ng Israel." Ganoon din ang nasaksihan ni Juan sa kanyang pangitain na ang mga mananagumpay na naroon na sa langit ay may hawak-hawak na palaspas. Ito ang kanyang sabi sa Pahayag Kapitulo pito, versikulo siyam. Pagkatapos nito'y nakita ko ang napakaraming tao na di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. So, kung walang mga palaspas ito mga ibang sekta, maliwanag na hindi sila yung nakita ni Juan na naroon sa langit. Walang iba kundi ang mga Katolikong mananagumpay na mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika.